First key. Ihanda lahat yung kinakailangan mo para pag-vulcanize ng motorsiklo. Step 1. Lagyan ng sapin yung rim para hindi magasgas at saka hindi masira. Tingnan maigi yung dalawang kamay ko kung paano ko babaklasin yung goma. Hindi naman siya mahirap kasi kapag pinipisil-pisil mo yung mo, madali lang siyang mababaklas. Kahit sabihin nilang matigas kasi maliit yung gulong. Pero pag yan nakita nila yung trabaho mo, masasabi nilang bakit ang bilis mong nabaklas. Diyan pa lang makikita nila yung trabaho mong maayos at saka nakuha mo na yung atensyon nila. Tapos kunin mo yung interior sa loob. Dahan-dahan lang, baka mapunit. Pag matigas, dandahanin mo lang yun. Nilagyan ko ng hangin, tapos malaki pala ang butas kaya binulkanize ko muna. Yun, nagtanong siya kung okay pa ba yung gulong niya, manipis pa ba o hindi. Sabi ko, okay pa yan. At sinabihan ko rin siya na panatilihing matigas yung gulong kasi malaki yung interior niya. Ayan, gayurin ng mabuti ang interior para at hindi siya matutuklap. Kasi pag yan natuklap at gawa mo, babalikan ka o hindi ka na babalikan sa susunod kasi yung trabaho mo palpak. Katapos lagyan mo ng gum yan, tinunaw ng gasolina. Parang lalong didikit yung gum at hindi matutuklap. Yan ang sikreto ng mga vulcanizer. Huwag mong tipirin yung gum kapag malaki yung butas, dublihan mo kasi yung ginagamit ko ngayon ay manipis lang. Okay lang, okay kasi madaling maluto at saka mura lang yan. Good ang quality. Ang gamit ko pala ngayon yung plansa na ako rin ang gumawa. DIY lang yan. Kahit sino magagawa yan. Plansa lang yan ang ginagamit lang pambahay.
Tapos siniting ko sa loob para yung init niya hindi nalalakas hanggang dyan. Kahit iwan-iwanan mo yan, hindi yan masusunog yung interior. Yan, hinawakan ko yung gilid ng interior kasi doon ko malalaman kung luto na ba o hindi pa yung gum. Pero sa inyo, baguhan pa kayo, dapat oorasan nyo yung hanggang sa pagsalang hanggang sa umabot sa oras hanggang luto na, para hindi yun ma-overcook yung gum kasi matutuklap din kapag masobrahan sa init at hindi na yan didikit. Ayan, kinukuha ko na kasi alam ko na luto na yung gum. At saka inaalalayan ko ng kutsilyo kasi dikit na siya, dumikit na yung gum sa plancha. Tip lang guys, yung gamit natin dapat araw-arawin natin lilinisin, tapos dapat may schedule kayo sa pagmi-maintenance ng inyong mga gamit. Gagawa ako ng video para malaman nyo kung paano mag-maintain ng gamit. Yan guys, lalagyan ko na ng hangin. Titingnan natin kung meron pa bang ibang butas. Tingnan mabuti. Yan, tapos na. At tatanggalin nyo yung barbula. Barbula yung tawag sa gitna ng kanyuto. Sa amin dito, yun ang tawag. Tapos, kahit alam mo na yung dahilan, kasi may iba ipit, tsaka sa ibabaw ng rim, kahit alam mo na walang tinik, chichikin mo pa rin kasi yan ang SOP natin mga vulcanizer. Checkin natin bago natin ipapasok yung interior kasi para malalaman nila na yung trabaho mo good and quality. Kasi yan ang binitawan mong salita sa kanila. Kaya panindigan mo yan. Kung ipapasok mo na yung interior, siguraduhin mong maayos na mailapat doon sa loob. Huwag mong hayaang mapilipit yung interior sa loob kasi dahilan yan para mabutas na naman uli. Ganito ang paglagay ng kanyuto sa rim para hindi kayo mahirapan. Yan lang, simple lang yan.
Tapos ilalapat ng maayos yung interior sa loob. Yan kasi malaki yung interior niya, kaya ikaw na yung bahala kung paano mo gagawin ng maayos para yung gulong niya at saka yung interior maayos mo maikabit. Hindi naman ako sinasabi nga perpekto yung mga gawa ko, pero sa paraang alam ko, mas madali. Hindi ka mahihirapan pag sundan nyo lang yung mga galawan ko. Ayan, pag pwede na rin hindi nyo lagyan ng sapin, hindi yan magagasgas. Ingatan nyo lang yung rim nila. Lagyan nyo ng langis para madulas, pampadulas yan. Ugaliin mo yan kasi para ang iyong trabaho madali lang. Tingnan mo yung kamay ko kung saan nakalagay. Yan. Pisil-pisilin mo yung harapan niya ng kaliwa mong kamay. Yan. Teknik yan para hindi ka mahirapan. Yan, tingnan niyo yung paa ko. Yan, kung saan ko ilalagay. Yan, lock yan. Yan. Yung kamay ko. Tingnan niyo. Easy lang yan. Yun. I-unlock yung kanyo to para malaman mo hindi na pilipit yung interior sa loob. Lagyan ng hangin.
Kaya dapat alam mo yung pressure ng bawat gulong. Ibase mo rin yan sa gulong. Pag bago, doon ka sa maximum. Pag medyo manipis na, ikaw na yung magtansya kung ilan ang ilalagay mo at sabihan mo yung may-ari. Kasi at tingnan yung gilid ng gulong, baka hindi pantay. Yan, hanapan mo ng paraan para mawala yung giwang-giwang niya. Hindi yan naka-align sa rim at sa gulong, kaya ganyan yan. Lagyan mo lang ng langis at tuduhan mo ng hangin para umangat yung gulong. Paalala lang, pag manipis na yung gulong at saka may mga tama na, huwag mong pilitin, sabihan mo yung may-ari na ganyan yung gulong mo, hindi ko yan maayos kasi may nasa sa kanya kung ipapagpatuloy niya yung gusto niya. Basta ikaw, labas ka na dun pag anong mangyari. Kung ano mang mangyari sa gulong niya. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-subscribe, like, and paki-hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga video ko at tutorial ko. Salamat.